Yung gustong-gusto mo nang mag-breeding pero hindi mo alam kung uh, pwede na ba, pwede na bang i-breed yung alaga mong rabbit. Pwes, sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga sign o yung mga nakikita natin, kung paano natin makikita.
Uh, will you please repeat it?
Pag-uusapan natin kung paano natin makikita na pwede nang i-breeding yung ating mga alagang rabbit. Hey Joe, Alpher ulit ang iyong nasa screen, uh, sa akong uh, rabitero. Nag-aalaga ako ng rabbit sa dito sa aking uh, maliit na rabitan at mahigit three years na ako nag-aalaga ng rabbit. At yung mga natutunan, mga problema na nararanasan ko dito sa aking munting rabitan ay i-share ko sa channel na ito. Kaya kung bago ka lang sa channel natin o kaya hindi ka pa nakasubscribe sa channel natin, ay huwag mong kakalimutan na i-subscribe. Hanapin mo sa ibaba yung subscribe button o kaya pindutin mo yung icon na nandito or nandito para masubscribe ka. Napakaraming sign o napakarami na makikita natin kapag ready na yung ating alagang rabbit. Yung i-share ko ngayon ay yung mga common o yung mga hindi nawawala na senyales pagdating sa mga rabbit, yung mga alaga nating doe. Yan, doe yung pag-uusapan natin. Senyales ng doe na ready na siyang magpakasta. Siguro tatlo, okay na yun. Makikita mo na na ready na yung rabbit mo kapag nakita mo yung tatlo na to sa iyong alagang rabbit. Sigurado ko doon. Okay, number one, kapag matagal nang ubusin ng ating alagang rabbit yung binibigay natin na feeds. Ano yung ibig kong sabihin? Example, nagbibigay tayo ng one hundred grams na pagkain nila na feeds. At yung normal na naubos ng rabbit natin kapag nagbibigay tayo ay uh, sa akin, kapag nagbibigay ako yung normal, hindi wala pa siya sa stage na gusto na niyang magpakasta. Kapag binigyan ko ng one hundred grams, mabilis lang nila nauubos yung kanilang feeds. Almost thirty minutes, ubos na nila. Pero kapag uh, umaabot na mga apat na oras, di pa niya ubos, o kaya minsan inaabot pa ng gabi yung feeds nila, papansin ko na kapag ganun na yung alaga ng rabbit ay uh, gusto na niyang magpakasta. Nagre-reddening na yung kanyang ari. Pero iba naman yung ano, iba naman yung uh, yung nagtatae. Iba naman yung kapag nagtatae din yung ating alagang rabbit, hindi inuubos, hindi rin nila, inuunti-unti rin nila yung pagkain nila ng feeds. Pero iba yon. Kapag na-check natin at hindi nagtatae yung ating alagang rabbit, ay sigurado na gusto nang magpakasta yung rabbit. Number one yun. Number two, na number two is Nagre-reddening, nagre-reddening, nagpo-purple, nagbo-violet yung ari ng doe. Kapag nag-violet, purple, nag-red, ibig sabihin mataas na yung melatonin. Melatonin ng ating alagang rabbit. Kapag tumaas yung melatonin, yung desire niya na magpakasta sa back ay mataas din. Gaya ng dito, yung ito si Black Eye, yung ating alagang rabbit. Ito. Ah, ilang araw na siya na ganito. Ayan o, kanina pang uh, six A M ako nagpakain. Pero ang oras ngayon ay magto twelve na. Pero hindi pa niya nauubos yung kanyang pagkain, yung kanyang feeds. Minsan naabot pa to ng hanggang gabi. Yan. At ilang araw na siyang ganyan. Kaya check natin kung uh, nagtatai ba siya. Hi Black Eye. Ayan. Ayan, hindi naman siya nagtatai. Kaya check natin, Joe, yung kanyang ari, kung nag-purple or uh, violet na yung kanyang ari. Set up ko lang yung camera natin kasi walang tiga, walang tiga hawak.
Okay.
So, yun nga, confirm. Confirm, Joe. Gusto na niyang magpakasta. Kung may mga question ka, comment mo lang sa comment section at uh, sinasagot ko yan. At uh, kung hindi man ma-explain sa written, minsan may mahirap explain sa message lang, sa pag-type. Ginagawan ko ng video yan. Kaya comment mo na lang dyan sa ibaba sa comment section. And wag mo rin kakalimutan pala na i-like yung video natin para malaman ni uh, YouTube na may kabuluhan yung pinagagawa natin. Number three. Napapansin ko dito kapag uh, nirarub ng rabbit yung kanyang chin kung saan saan. Uh, kinukuskos kung saan saan ng uh, doe yung kanyang chin. Ayan, isa rin nyo. Check nyo yung uh, alaga nyong rabbit kung uh, nag-pinkish or reddening, nag-violet na yung kanyang ari. Kapag nakita mo yung tatlo na to, sigurado na uh, yung rabbit mo ay gusto na niyang magpakasta. Okay, number four. Number four ay kapag siya na yung pumupunta mismo sa back. Minsan nga kapag yung gustong-gusto na niya talaga, minsan na inaalog ng aking mga alagang rabbit yung kanilang kulungan, yung door, yung pintuan, hanggang sa ano, parang binabalibag, sisirain nila basta gusto nila na mapuntahan yung back.
What?
Paano kapag uh, ready na yung rabbit natin?
Tapos, gusto na nating ipakasta. Papakasta na lang ba natin agad sa back, sa lalaking rabbit? Ano-ano yung mga pwede nating gawin kapag papakasta tayo? Kung interested ka sa video na yan, at uh, check mo na lang dito sa video na ito. Yan, dito. Maaaring nandito or nandito yung video na yan or nasa description, hanapin mo na lang para mapanood mo.